Tao po. Ako po yung kahapon.
Ayan. Ay, kahapon. <laughs> Salamat naka.
Kamusta yung mga bigas niyo po? Nandun na sa kasama niyo?
Hindi, binigyan ko ng isa, inuwi ko kasi walang bantay dito, brother eh.
Apo, apo, mawawala po.
Mawawala po kasi ilang beses na ako nawawalan talaga kaya inuwi ko sa pinagkwartilan, mas safety.
Kinukuha din po ano?
Ha?
Kinukuha din nila.
Oo, ilang nakon dito. Maupo kayo, sir.
Sige po, ayos lang po. Nagbibideo po.
Ay, nadala na ako, brother, kaya kon po ako. Mm.
Kumain ka na po?
Ah, hindi pa lang, bahog na lang, kakainin ko dyan.
Kumain ka na? Ay, hindi pa po kayo kumain ngayon.
Hindi pa, oh, mamaya pa po tayo lang.
Mamaya pa po. May mga nagtitinda naman po pala ng mga ano dyan, no? Mga ano, lugaw.
Pares, oo, oo.
Ah, pares. Hindi pa po kayo kumain.
Hindi pa, mamaya na lang, brother.
Nilalamig po ba kayo, boss?
Ah, medyo giniginaw din ako, pero hindi naman gaano.
Nilalamig kayo?
At saka, ayos lang.
Wait lang po, meron po akong bibigay, ah. Wait lang po.
Ah,
Sariwakwak TV, laging nandyan ka sa bawat problema,
salamat, maraming.
Pagdamutan nyo na lang po ito, tay.
ikaw ay
Oo.
Binigay po ng ano, mga followers natin.
kasama.
Ayan po, meron na po kayong mga ano, tinapay, tapos mga ano po, dilata po.
Eh, sa kapwa, ikaw ay tapat.
Ano pong gusto niyong sabihin sa ano, nagbigay, tay?
Oo, eh, maraming salamat ako, maraming salamat sa inyo, sir. Nabigyan niyo rin ako ng kwan, ng tulong ninyo sa akin, ganon. Yun lang po ang masasabi ko po. Eh,
Ito, bali, ano po, tay, ito po yung mga binebenta nyo. Bawang, yosi, ganun, no.
oo, sigarilyo.
Tapos meron pa kayong ulam pala ditong sardinas din.
Oo, <laughs> mayroon pa natira.
Ah, may tanong po ako, tay. Ah, ilang taon na po ba kayong nakatira dito?
Mayroon na kwan, mayroon na 15 years pati dun sa Rupina to, sir, kasi kilala ko.
Pero dito po,
Pero dito mga 10 years.
10 years na kayo dito? Grabe, no.
Oo, sir. Oo.
Napakatagal na.
Matagal na, sir. Eh, pinagkwartilan na ako, sir. Baka bukas na ako, eh, magpapalakas muna ako, sir. Kaya, kwan.
Nanghihina po ba kayo?
Ah?
Nanghihina kayo?
Hindi naman gano. Eh, kwan lang.
Nilalamig lang.
Oo, nilalamig lang. Hingal. Yon.
Wait lang po, tay. May mga inumin naman po kayo dyan.
Mayroon, eh, diyan ako. Maraming maraming salamat, brother.
Ayos po. Born again po kasi siya, kaya brother po tawag niya sa atin. Born again si tatay. Maganda po yan, ano tay, kasi malapit tayo sa Diyos.
Oo, kaya ginagalang din po kayo at saka maka-brother tayo, yun.
Kahit sino naman po, gagalangin talaga natin kahit hindi tayo magkakapareho ng ano, religion, no tay.
Mm. Oo, oo. Talaga yung binigay nyo na Kwan sa akin, eh, talaga iuwi ko, magdala na rin lang ako rito.
Ano po?
Kasi kwan, nadala na ako, brother, kaya
Hindi naman po kayo ano dito tayo, niloloko.
hindi naman. Eh, talaga ako, mahaba ng pasensya ko, brother, kung minsan eh.
Di ba?
Mahaba ng pasensya ko, wag lang nila ako galawin, eh, sigurado. Pero
Kung mabait naman po kayo, mabait din po sila sa inyo siguro.
oo, wag lang nila ako galawin, brother, eh, sigurado hindi na ako, kukan naman ako. Kung wala siyang ginawa masama sa akin, hindi ko naman gagalawin po sila kung ako.
Ah, opo.
Eh, may edad na rin ako, brother, eh. Kaya yon ang
84? Ay, 74?
72.
Ay, 72 pala. Iba pala yung 84 na kilala ko. Kung may babalik po kayo sa La Union, gusto niyo po?
Eh, kung kwan, kung ano maganda, brother, eh, pwede. Pero kung hindi na, talaga palagay ko dito na.
Dito na po talaga kayo.
Kasi dito na po ako naging senior, naging harana ang nakapasukan ko, harana at saka senior.
Ay, may mga harana po kayo.
Ako, ayaw ko mag-umpisa ng gulo kumare kasi may edad na ako.
Opo.
Pero kung mapipilitan ako, obligado, brother. Oo, yun nasa isip ko. At saka ayaw ko naman mangunguna, nakakaawa. Kwan naman, eh, pagka napadugo mo, ikaw napadugo, ako rin ang kawawa. Yun ang iniisip ko, brother. Oo.
Ganun na lang po tayo. Ingat na lang po kayo. Ano po ulit gusto niyo sabihin sa nagbigay, tay?
Oo, kayo pa rin. Ah?
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga nagbigay?
Eh, maraming maraming salamat yung binigay niyo sa akin na kwan, ano ba to? Tawag. <laughs> Yung ayuda, kung kwan, ganon.
Ano po bang pangalan ng anak niyo, tay?
Richard Dulay.
Richard Dulay. Ayan po, nananawagan po kami kay Boss Richard Dulay. Isa lang po anak niya.
Oo.
Ayan, kung makita niyo po itong video na to, sana po mapuntahan niyo yung tatay niyo dito kasi po yung kalagayan niyo po dito talagang delikado po. Ayan po, highway, tapos siguro napakaingay dito tay, no? Yung mga truck.
Oo, maingay dito, pero pinagtiyaga ko.
Ito po tay, ibibigay niyo po ulit sa ano, pinagbigay niyo ng bigas kapon.
Ay, hindi na. Ingatan ko na lang, brother.
Ay, ingatan niyo lang po. Kasi ulam niyo naman po yan araw-araw.
Oo, eh, pwede ko.
Ready to eat.
Eh, pag-ingatan ko, talaga ingatan ko na talaga.
May mga kailangan pa po ba kayo dito?
Ako, Wala naman nang alam ko, brother.
Ayos naman po.
Talaga pag ingatan ko yung binigay nyo sa akin na mm.
Ay, yung pagkain niyo tayo. Kain niyo na po para ano.
Oo.
Oh, mamaya na.
Mamalang konti, brother.
Ah, sige po.
<chuckles> Oo, talaga maraming salamat po yung binigay nyo sa akin na pagkain o ayuda, talaga.
Ah, ganun lang tay. Ingat po kayo palagi. Sige po.
Magkaka-brother din pala tayo.
Bye-bye. Wala pong problema.
Kita-kita ako nagsasamba. Oo.
Ganun na lang po tay. Ah, ingat po kayo palagi tay. God bless you po.
Oo.
Sige po.
Eh, magandang salamat, brother, sister.
Sige po. Bye-bye.
Talaga iuwi ako sa bukid yan, mga binigay nyo po.
Bye-bye.
Bye-bye.